Pinasalamatan ni Reverend Father Jerry Orbos ang Rotary Club of Manila sa patuloy na paghahatid ng serbisyo at pagsulong ng adbokasiya para sa mga Pilipino.
And the Lord has warned us too that there will be a lot of prophets in lying. Do not belittle the character.
Sa ginanap na thirty-third Weekly Membership Meeting na dinaluhan ng mga Rotarians, kabilang na ang chairman ng A L C Group of Companies na si Boss D. Edgard A. Cabangon, kung saan ay nag-alay ang mga Rotarians ng dasal para sa yumaong asawa ni R C M President Rafi Alunan the third na si Elizabeth Alunan. Sa ginanap na pagpupulong, sinabi ni Father Orbos na malaking tulong sa isang individual ang pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay, pagiging masaya, pagkakaroon ng mahabang pasensya at pagkamatiyaga.
The miracle remember, God is always. So we really just want to say thank you to the very
Pinuri din ni Father Orbos ang Rotarians sa pagpapalawak at pagpapanatili ng integridad, tiwala at pagkakaibigan. Nanawagan naman sa publiko si Father Orbos na itigil na ang hindi magandang gawain na maaaring makasakit sa kapwa, mahalin ang Panginoon, sarili at ang kapwa.
miracle that said that remember, God is with us always and
Mas mainam din kung ibabahagi ang biyayang iyong natanggap sa simpleng paraan at iwasan ang pagiging judgmental. Layo ni Father Orbos na mapanatili ang pagkakapantay-pantay ng bawat isa at magkaroon ng maayos at tahimik na pamumuhay. Ito si Patrol thirty Jela Mendez nag-uulat para sa Himpilang Metodong Lakas sa D W I Z. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.